Sinubukang sugurin ng grupo ng mga estudyanteng ito ang Malacanang para tutulan ang napipintong pagtaas ng matrikula ng mga unibersidad at kolehiyo ngayong pasukan. Panawagan ng grupong National Union of Students of the Philippines o NUSP kay Pangulong Aquino na magkaroon ng tuition fee increase moratorium. Kahapon ay kinalampag na nila ang Commission on Higher Education o CHED. Sinugod nila ang Gate 7 ng Malacanang, ngunit kaagad silang naharang ng mga pulis. Sa kabila ng pahayag kahapon ng CHED na hindi maaprubahan ang lahat ng petisyon ng pagtaas ng matrikula ng lahat ng 353 unibersidad at kolehiyo, tinutulan pa rin ito ng grupo.
Hindi man lahat yan ay maaprubahan, meron pa rin pagtataas ng matrikula at iba pang bayarin. Ang dami pang complaints eh. Nakita na naman sa pamamagitan ng mga complaints ng mga mag-aaral dyan sa mga bogus consultation na hindi talaga gumagana itong kanilang rules pagdating sa pagtataas ng tuition hike. Kaya hanggat may mga ganyang mga pending na usapin, ay hindi dapat natin pinapayagan na taon-taon na lang na magtaas ng matrikula.
Kahapon nilinaw ng palasyo na kahit karamihan sa mga paaralan sa bansa ay pribado, sumasailalim pa rin sila sa tuition fee law ng CHED, kung saan ang 70% nito ay pampasweldo ng guro't manggagawa nito. At kung tugma sa kalidad na edukasyon at pasilidad ang pagtaas ng matrikula ng paaralan.
Kaya ang titignan natin katwiran, paano ba yung level of tuition fee compared to the quality of education being served by the college, university, or university, be it state-owned or private.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa News Light.